Ito po yung daan guys, papunta sa kanila Sidro at Yuli. Sumama na rin si Vargas at si Lagay. <laughs> Lagay, <laughs> nananghid ka mong papabador Lagay, nga mulaag ka. Malayo sa karsada yung tinitirahan nila. Madam ha? Katagbo ko na rin kuan. White lady.
Tama di ay.
Lami idiok na rin kasagbutan.
<laughs> Ay, sa
Asa naman ka?
Kuha ko ka rin sa ako dana. Naku, nakadive pa yan.
Hindi, hindi. Oh, wait oh.
<laughs>
Nay, nay, katrabaho dito kayo le.
Ha?
Nay, kat panday la yole. Ah, ase, saylo sa ta. Doon ay wakwak doon, no? Wakwak talaga dito. Ito po yung ano guys. Sitio Pundaw. Pundol. Yung mga basakan dati. Ito basakan dati ito. Ah, palayan ba palayan. Ginawa ng ano garden. Tinatamnan nila ng gulay. Mukhang uulan yata. Mahamad tayo nito. Magtatagalog ako kasi yung pagpunta ko ng Dubai, yung eroplano dumaan kasi sa Manila kaya Tagalog-Tagalog din ako. Diyan banda yung ano, bahay nila Yuli to. Ay, wakwak lagi sa lubi. Hindi na ano, hindi nataniman ng palay yung ano, mga basakan kasi ginawa nilang garden. Ito mga garden itong taga Pundol guys niya, kamatisan. Ah, malapit ng maraan na sinimula na itong hinarbis kasi ano, konti na lang ang mga dahon, po daming bunga. Ito yung hanap buhay namin dito sa amin sa bukid. Garden. Ay, kasama ko sila guys, si Vargas nandun na nauna na. Ito yun, Baguio beans din. Baguio beans and guys. Dito kamatis. Malapit na ta sa bahay nila ni ano, Yuli at saka Sidro. Yung ano, nagsinso ako para sa kahoy para sa kanila. Ito ba kayong daan papunta sa ila?
Dami nitong ano, ginagawang ano, tinatamnan nila ng gulay at saka lamas. Ngari mga baktin pa dari guys, oh. Ah, baktin. Kanding. Ha? Lain lang kanding kanay sungay. Ah, diarag inahan sa kanding ah. Yung makang kanding guys dia. Yung malaking kanding. Yung mother goat siguro ni. Mukhang dumadasmag na ito eh. Mukhang galit. Hop, oy, ito kay me malaking kanding oh. May bergas. Ang lagay. Doon magan man na kanding dako. Nga nanay guys da. Nanay Trisita. Nagatrabaho lang yun, yun eh. Ito po yung bahay na ring ano, tiyahin, ha? Pag magapira ako guys, ano, bigyan ko siya ng ano, pangbahay. Pag magkapira ako. Pag hindi, ah, wala ko talaga. Maliit lang yung tinitirahan nila.
Ito yung mag-video dan.
Ang gibidyo yung bahay, kay basig tagaan tag kwarta dan eh, ano? Tabangan ang bahay. Ito yung bahay na ano, mama ni Yuli. Na may aso pala sila, may aso pala, mangangagat kaya to. Hop, oy pa kaya.
Amang.
Kasi nga na, amang.
Amang. Hase.
Ito yung bahay ng ano, tiyahin ko sa ano, magpinsan kasi ng papa ko. Ah, nakakaawa yung tinitirahan nila, maliit lang. Ah, mukhang ano, mukhang mag-collapse na kasi matanda na din itong bahay na to. Kaya binibisita ko lang na magkapit na bahay sila sa anak niya si Yuli, yung ano, ginagabsan ko ng kahoy. Wala na rin itong ano, wala na rin yung asawa na balo na ano, ano bang tawag doon? Widow. Na namumuhay na mag-isa ba? Kumakayod na para mabuhay na siya lang isa. Pero guys, pag makapira ako guys, tutulungan ko to yung ano, kamag-anak namin.